Ayan, magandang hapon po mga idol. Ito naman po tayo mga idol, gawa tayo ng bushing ng x-sportivo. Laki pala ito ng ano ko. Ibilugin ko pala ng natin mga idol. Ito nga pala idol, ipapalitan natin. Marami na tayo magawa, nagawa niya mga idol. Bale, sampung piraso ito mga idol. Baklas kabit. Ayan idol yung ating papalitan. Ayan. At yan idol si boss. Mayari naman idol. Tiwala sa ating gawa. Marami na tayo nagawa idol. Yan, sa likod. At yung iba nakabit na. Ayan, at may order pa tayong labindalawang piraso. Ayun siya mga idol. Ito kay boss, malapit na matapos mga idol. Kaya ayan. Kunting-kunti na lang iwa ito mga idol. Gawa pa tayo idol ang apat pa. Natapos na tayo ng anim. Nakabit na yung iba. Kabit na yung apat. Ah, oo, apat idol nakabit. Kasama kasi tayo mga idol. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. God bless you po inyong lahat mga idol. Ingat tayo lagi lahat. Maraming maraming salamat sa lahat po na nag-share sa aking video. Mga followers. Yan, walang katapusan po. Mga idol at tugtog pandumaan mga idol. Bawal na bawal sa Facebook yan mga idol. Minsan nababiolation tayo mga idol. Minsan idol eh, hindi na ako nagla-live sa video. Ano, may pa ako idol. Sa video nga idol, kinikimpo ko rin idol ano. Minsan kasi may nagpapatugtog dito sa atin. Kaya mapansin nyo mga idol, ah, dalang na ako mag-live. Dati araw-araw. Kinikimpo ko idol pag walang tugtog. Ayan, video kami ng video. Para may pampos tayo. Pagka wala tayong pampos idol eh, wala rin tayong kita. Saka yung live idol. Sa din yan, bawal din ang ano, tugtog. Parehas.
Medyo mahigpit ngayon si Facebook. Kaya kailangan idol sundin natin. Para hindi tayo idol mapalo. Pantay lang natin ng konti. Siya at butasan na natin. Mga idol, at butasan na natin. Mga idol. Mga idol, at unti-unti na natin bilugin para makabit na mga idol. Ito mga idol, di ko na ipapakita pagkabit para hindi pa hum-, hindi na humaba yung ating oras paggawa lang mga idol. Tingnan natin yung lock natin. Medyo malaki pa. Unti-unti lang idol, dadahan lang yung bawas natin sa lock. Pwede na yun idol. Unting pantay na lang. Lagyan natin ang lock.
Ano, sampung piraso to. Sa mga kasama nito idol, binidyohan ko rin paggawa para makita niyo po ang mga iba-iba kasi idol ang ano niya, kurma. Tulad nito, tulad nito idol, oh, iba-iba rin. Dito siya nakalagay. Okay, bawas pa. Siya idol. At tanggalan na natin ng kanto. Isa naman. Tanggal. Naman. Yan, sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop, kung saan po banda, dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sapang Palay proper po. Sapang Palay proper, Sitio Hulo. Tapat lang po ako sa J. Candido mga idol. P M na lang po kung kursunada nyo po ang aking gawa. Kunti na mga idol. Idol, at papatugtog naman yung kapitbahay natin. Buti na hindi gaano malakas. Sana patapusin tayo ng video natin at malapit na tayo matapos.
Diba? Kunti na lang mga idol. Piraso lang. Lapit na yung mga daliri natin mga idol. Masakit dito mga idol, tagalang hiwa. Ganito ka liliit. Parang ano siya nangangalay yung ating kamay. Ito na mga idol, kabit na natin. Ito mga idol, kabit na natin mga idol. Para yung tubo niya. Kaya mga idol, at yung isa naman. Mga idol, yung guma natin, kailangan sakto lang kasi yung butas nung ginawa natin dito sa tubo maliit. Kaya na natin napipress pa siya. Bawasan na natin mga idol. Kunti lang. Ayan. Ito na po mga idol, ang ating finished product. Kung nagustuhan nyo naman po ang aking video mga idol, paki-subscribe naman po at paki-share na rin. Samahan nyo na rin po ng like mga idol. Ayan siya mga idol, at kakabit na natin mga idol. Hindi na natin kuhaan ng video pagkabit kasi haba ating oras. Yan lamang po mga idol. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. God bless you po.